Binulabog agad ng orka yung payaw. Di pa kami nakarating sa aribahan, may mga orka na. Hinay ko. Kalayo-layo ng tinakbo pagdating orka man.
Pait ni Eddie. Abot man dahil mga ungko dito.
Hindi man lang tayo nakapamiwas dito. Ito yan, yan yung zero uno na payaw namin. zero uno yan, yung puti. Yan ang pinakabungad. Yung tatlong payaw namin na zero two, zero three, zero four, wala na yon. Linagot na yon. Ang sabi, linagot daw ng ano, B P A R. Kaya nagkabit ng ano dito, ng cable wire sa laot galing Japan. Pinutol daw ng mga B P A R yon, aming payaw. At dinaanan ng ano, pagkabit ng cable galing Japan. Yo, what's up? Mga vlogger.
Nagaputol.
So mahigit kumatok na. Diretso kami sa ano namin, private, sa aming payaw. Malapit na, mga isang milya na lang. Marating na namin yung pinakabungad na payaw, yung zero uno. Bali, dalawang araw, dalawang gabi kami na nanakbo papunta dito. Mahigit kumalma kanina umaga. Sa hapon, grabe ang lakas. Sana kumain niya sa aming private para makauwi kami kagad. Matagal-tagal na kami. Simula paglaot. Shoutout nga pala sa ating mga silent viewer. Kay Dong Pobre ng Montalban Rizal. Yan, shoutout sa'yo, boss. Maraming salamat sa walang sawang panonood at pag-comment sa ating mga vlog. At sa iba natin viewers dyan, shoutout sa inyo lahat. Ah, naguna na si Kuya Alvin, no? Kabungad yun ay, nakabungad. Naguna na. Ha? O andar na. Starter. Coba ang kabila. Pagkada sa robot.
Ha?
Lumba, urka.
Halo no?
Sama daw.
Iyay.
Lumba urka daw.
May urka daw mga ka-vloggers, yung ano, dolphin na putol ang nguso, yung malalaki. Nangangain ng ano yan, tuna. Ay, hindi na na nagbabay itong dalawa at binulabog agad ng orka yung payaw. Hindi pa kami nakarating sa aribahan, may mga orka na. Hinay ko. Kalayo-layo ng tinakbo pagdating orka man.
Pait ni Eddie. Abot man tayo mga orka dito.
Hindi man lang tayo nakapamiwas dito. Ito yan, yan yung zero uno na payaw namin. zero uno yan, yung puti. Yan ang pinakabungad. Yung tatlong payaw namin na zero two, zero three, zero four, wala na yon. Linagot na yon. Ang sabi, linagot daw ng ano, B P A R. Kaya nagkabit ng ano dito, ng cable wire sa laot galing Japan. Pinutol daw ng mga B P A R yon, aming payaw. At dinaanan ng ano, pagkabit ng cable galing Japan. May ano, urka. Yung dolphin niya na malalaki, yung putol ang nguso. Nangangain ng ano yan, ng isda. Lipat kami doon sa isa namin payaw, sa zero five. Bira. Alright, nandito na tayo mga ka-vlogger sa ano, zero five. Lumipat kami dito at inurka yung zero one. Yan, tatali tayo. Grabe ng sisi oh. Sisi na. Eh. Ding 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 ding. Iris G private zero one ay zero one zero five. Saan na yan?
Pasok. Walang habong. Wala. Pati daw yung zero one walang habong. Pati yung zero one wala din habong. Wala nang kabuli-buli oh. Ulap tayo. Pamain. Sinibaran na si ano, Peter Unad. Uy, salmon. Tulog na. Kulit. Uy.
Pangaskas ang inariya ko mga ka-vloggers. Mamirit muna tayo para may pamain mamaya madaling araw. At wala pa man nasibad na tuna. Mag-ipon muna tayong pain. Mamaya madaling araw. Single lang ito. Isa lang ang biwas. Yan o. Ginawa ko lang ang pain ito. Plastic. Yung sa ano, pulbo. Yung plastic, yung kahanang pulbo. Yun o. Pink. Yan. Plastic lang yan. Kurti-kurti lang. Kain kagad. Hindi tayo makabuhay-buhay at masama silig. Nagugulo. Magsasapay-sapay sa mga area. Eh, ipunin na lang natin. Hiluhan. Pain natin mamaya madaling araw. Ang hulak. Naikot yan oh. Pag kinakaskas. Yan. Ha? Nalaro. Yun. Oo. Oo. Troto na hinoy. Kay bungol-bungol lang hinoy.
Si Barin talaga itong ano. Sa pampirit. Tulingan, si Bar si Barin din ito ng tulingan. Oh, salmon. Oh, salmon. Ang prito natin mamaya. Aray. Tara. Lapit-lapit niya natin to. Apat lang huli natin kanina sa undak. Kaya nag-area tayo nitong pangaskas. Pirit. Paglaki nito, kilo pina. Pag mga dos kilos lang isa. Yon.
Ang mangyayari. Yun, man.
<laughs> Sampahan na.
Eh.
Si Paring Birds. Meron. Galing ito sila sa dayo.
Kaya mo, pre.
Tatlo lang ang galo-galo, no?
Hmm.
Ah, yellow pino. Nagpila. Kadagko. Tig kwatruhan, singkuhan na ba?
Yan na talabang hinahanap ko.
Kwatruhan, singkuhan. Ye, daginot ni Haunted House.
Ano sa pa rin yan? Aboy, kain pala dun. Ito.
Treinta.
thirty. Okay daw.
Treinta y uno.
fifty-two. Ayos pala dun.
twenty.
Ha. Banti. Sa... Banti doon ba?
Dali ni Haunted House. Paper robot yan pare.
Inay. Panis ang parimarte ko doon.
Panis talaga at may dalawa na.
Dalawa na, maliliit pa.
Sir.
Makalaban talaga ngayon yun.
twenty.
Abot! twenty-two. twenty-one na lang. Oo, oh, pumatak na ng twenty.
twenty-one daw.
Robot. Robot.
Burot. <laughs> Burot. <laughs> At treinta y seis. Treinta y seis. Lima.
Bawasan gamay.
Yung tikon ko kayo dilawan tuloy na dyan.
Mhm.